Formations, taibo, mga ceremonies, physical fitness tests, at marami pang iba. Lahat ng yan ay dito ginaganap sa Second Lieutenant Galido Grandstand. Ngunit sino nga ba si Second Lieutenant Galido? At bakit sa kanya ipinangalan ang pinakabagong grandstand ng seven Infantry Kaugnay Division? Ang Second Lieutenant Galido Grandstand ay sinimulang itinayo noong taong twenty twenty-one sa ilalim ng proyekto ng Department of Public Works and Highways at Department of National Defense na tatag ng infrastruktura para sa kapayapaan at seguridad o T C A S Project. At noong September twelve, twenty twenty-three ay mismong ang kapatid ni Second Lieutenant Rommel Galido at kasalukuyang Commanding General ng Philippine Army na si Lieutenant General Roy Galido ang nanguna sa seremonya ng formal na pagpapangalan kay Second Lieutenant Galido ng bagong tayong grandstand ng seven I D. Dito nga sa Second Lieutenant Galido Grandstand, sinasagawa ang mga physical development activities ng kaugnay, mga formations, mga aktibidad, kagaya ng opening at closing ng Candidate Soldier Course at iba't ibang schooling. Dito din ginaganap ang kauna-unahang One Fort Mag League ng One Fort Mag Community na talaga namang nagpakita ng camaraderie, sportsmanship at teamwork. Ngunit, sino nga ba si Second Lieutenant Galido? Si Second Lieutenant Rommel Galido ay miyembro ng Philippine Military Academy Class of nineteen eighty-eight na na-assign sa Special Forces Regiment Airborne ng Philippine Army. Siya ay pinanganak noong May ten, nineteen sixty-six sa Las Piñas, ngunit ang kanyang angkan ay nagmula sa Peñaranda, Nueva Ecija. At dito sa loob ng Fort Magsaysay, nahasa ang kakayahan at kasanayan ni Second Lieutenant Galido pagdating sa Special Forces Operations. Ngunit noong December eighteen, nineteen ninety, matapos ambusin ng nasa isang daang miyembro ng komunistang teroristang grupo ang pangkat ni Captain Romuel Cacho, kung saan nakabilang si Second Lieutenant Rommel Galido sa Moises Padilla, Negros Occidental, ay nasawi siya kabilang ang apat na iba pang kasandaluhan ng sixth Special Forces Company. Ang pagpapangalan sa grandstand na ito kay Second Lieutenant Rommel Galido ay isa lamang pagkilala sa kabayanihan na ipinakita niya. Ating kilalanin at alalahanin ang mga sakripisyong inalay ng mga kasandaluhan na nag-alay ng kanilang buhay para maprotektahan ang ating bayan. Hanggang sa susunod nating episode mga kaugnay, muli ako si Professor J R Madrid at ito ang Tuklas Kaalaman.